Hello guys, good evening guys. Nandito ako ngayon sa Medical Center Parañaque. Sinamahan ko si Gomski para magpakanyang C E A. Ganda oh. Wow. Ang ganda naman ng hospital natin. Ang ganda. Ayan oh. Yung mga director yan, mga doctors. Ang ganda. Sa laboratory. Ito na kami sa may laboratory. Ako sa laboratory. Punta ako sa kanya. Ihatid ko itong resibo.
Ano daw?
Oh, yun na.
Okay. Saan nga po?
Dito na lang, ma'am.
O, dyan na lang daw.
Oh, sige.
Lakihan niyo na lang din po.
Okay po.
Maria Lourdes Rivera de la Cruz.
Ba't nga pala sinulat ko pa to? Eh, meron na pala nakalagay dun. Kaya mo na.
Kaya nga, parang ano, uh, signature with matching signature.
Hmm, tapos, ah, A M L C underscore one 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 zero at yahoo dot com dot P H. Tignan mo anak kung mabasa mo.
Bali, one zero at yahoo dot com dot p h. Okay na po.
Yes po. Madalis ito. Kasi magbibiyahe ako. Pinayagan naman niya ako. Kaso parang ngayon eh. Ah, ah, do you feel well to travel? Of course. I feel well naman eh. Tsaka, hindi ko naman siyempre papagurin, papahirapan sarili ko, di ba? Ihihiga ko yan pagka talagang need ko ng rest, gano'n. Para tuloy nagsisisi yata siya at binigyan niya ako ng medical certificate. <laughs> Doctor certificate na yan. Huwag na, may ticket na eh. Tsaka four days to go. Sa Monday na eh.
Saan part yung pain, ma'am?
Dito.
Ah, yung gilid.
Dito siya mismo sa loob. Pero saan ba yung ano natin, liver natin, anak, dito?
Oo, dito banda, ma'am. Yan.
Eh, ba't dito sumasakit sa akin? Dito sa may...
Kasi ah, usual naman, ma'am, minsan pag ma- may sumasakit na part, hindi naman siya directly talaga kung saan yung ano eh.
Oh, di ba, oh? Hindi man direct dito talaga eh. Dito eh, sa paligid niya.
Oo, yun po.
Siguro namamaga, kaya ganun, sakit.
Mm.
Tsaka sabi nga din ng, yun, yung gumawa, tsaka yung hepatologist doon, dahan-dahan niya yan sinusunog.
Opo.
Hindi yan isang biglaang sunog, hindi.
Oo.
Kaya siguro, pag sinumpong siyang gusto niyang sunugin, doon ako nahihirapan. Doon ang sakit-sakit talaga. Eh, hindi mo maipaliwanag na sakit. <laughs>
Sige po.
Pinabibili na naman ako ng ano.
Nang ano?
Chemo. Doon na kasi sa ano mag-C R. Kasi may bidet sila doon.
Hindi yan madulas.
Hello? Grab pa rin tayo pag-uwi. Ayoko na.
Oo naman, pupunta pa tayo ng S M?
Kaya nga. Punta muna tayo sa Mercury. Bili ako ng Algesia.
Algesia.
Tsaka ng ano, ng calcium.
Calcium.
Hanapin ko na lang dun sa cellphone ko yung ano. Bakit ganyan?
Sarado na. Saan dadaan?
Saan tayo dadaan?
Ay, baka doon sa kabila.
Halika! Sus, Maria Jose. Tapos saan tayo dadaan?
Kaya nga doon tayo dadaan sa bukas na daanan. Sarado na sa main gate eh. Oh, di ba? Nakikita mo na si McDonald. Para at least meron naman akong pang... <clears throat> Baliktad yung video nakaraan kay Kumi.
Nga.
Oo, sayang. Pero ito ngayon hindi baliktad.
Tinignan mo ngayon.
Halika dito ka dumaan sa gilid ko. May sasakyan.
Nasaan?
Dito. Dito ka dumaan. Iikot tayo. Ayan. <clears throat> Humawak ka sa akin. Para hindi ka maano. Hindi ka madapa. Pag nadapa ka, sabay tayo. Um. Ayan. Palabas na kami ng ospital. Punta kami. Sa tabi nito mayroon Mercury Drugstore. At sapat nito yung S M B F. S M B F, tapat nito.
Hindi ka bumiling prutas?
Ayan. Kaya nga, bakit di ka bumili ng prutas, mami?
Sa'yo.
Ayun.
Ito pala tayo Mercury, oh.
Saan? Ayan, oh, maganda yung oh, S M B F.
Saan na yung ano?
Yang ano?
Mercury.
Andito nga, sa side. Dito sa gilid. Ayan. Sa Mercury na kami. Ayan, yung Mercury, oh. Laki. Ah, Mercury Drugstore. Bibili, naglalakad kami sa ng ating gabi. Ating gabi.
Ayan.
Magkano daw?
Hawak kamay oh.
Magkano daw siya?
Anong magkano?
Binayaran mo?
Siyempre, kasi may discount ka.
Ba't pag ikaw bumibili ang mahal?
Eh, hindi ko alam. Hindi ka binibigyan ng discount. Hindi ka siguro binibigyan ng discount. Hmm.
Bili na lang ng tinapay, nagugutom ako. Pero hindi ko kakayanin ng spaghetti.
Pero hindi ka mag-ano, hindi ka mag-Mary Grace.
Ay, hindi. Hindi ko kaya yun.
Sige, bahala ka kung ayaw mo mag-Mary Grace.
Mais ka nga, may biryani ka pa doon sa bahay.
Kaya, kaya nga, biryani pa pa yun eh.
Itago mo na lang yun, bukas mo na.
Oo.
Tinapay ka na lang ngayon. Ako kahit ano lang bukas, pwede na. May, may tinapay din naman ako. Mas gusto ko pa magtinapay kaysa ano eh. Sa bahay.
Ayan.
Nabibingi na ako anak sa gamot.
Sa gamot.
<laughs>
Ano, kailangan din kasi ma'am mag-take eh.
Oo eh. Kahit sa gusto ko.
Salamat po.
Oh, agum.
Labas na kami rito sa Mercury Drug Store. Sa harapan ng S M B F. Tatawid kami dyan kasi may bibilin kami. Ito si Miss Lolo Bell de la Cruz. Yan. Tatawid kami.
Teka, yung ano magtatawid sa atin.
Oh.
Oh.
Bakit dadaan pa siya rito? Yan yung S M. S M B F. Wait lang, ipaano ko lang to. Dito na kami sa S M. Nakatawid na kami ng S M.
Tignan muna natin tinapay, baka naubusan na.
Saan tinapay?
Pepto.
Sa Bread Talk daw, oh. S M B F to. Yan, S M B F. Hmm.
Pareho lang yung Christmas tree nila last year eh.
Siyempre, isa lang naman yan.
Ah, meron.
Sa Bread Talk, meron pala silang ano, parang pro buy and fine dining.
Ano?
Bread Talk. Ayan, mga tinapay. <coughs>
Ito yun.
Ayan, si Bread Talk. Yan, Bread Talk.
Para bukas.
Ayan.
Ikaw?
Di ba mayroon ka pa nga doon sa, sa rep?
Isa na lang.
Isa na lang.
Ano, gusto mo niyan?
Alin? Gusto ko talaga niyan. Yung iba naman, style. Ayoko niyang ganyan. Maraming mga tawag niya.
Nasa ibabaw?
Yung mga ibabaw, babaw.
Binitbit ko na yan, anak eh. Huwag ka mag-alala, hindi ko tatakbo.
<coughs> Hindi kita tatakbo. Ah, C C T V ka.
Nahirapan lang po kayo, ma'am. Gusto niyo tray po.
Kaya nga.
Nasa bitbit niyo po, ma'am.
Oh, talaga ganda ng mga maleta, oh. Oh, ten percent discount. Ang ganda. Ito yung gusto ko. seventy percent discount.
Nasaan tong coffee bun?
Ay, makaubos na, ma'am.
Ay.
Diyan lang po nakalapag yan eh.
Ay, ganun.
Pag ganyan po.
Ito sa akin, no?
Ayun, bago.
Ay, la, alin bago? Ito, bigyan mo ako tatlo.
Lo.
Anghang po to, sir.
Ha?
Anghang po.
Ay, wag, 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 wag.
Ah, maanghang siya, hindi siya maanghang. Yung hindi maanghang. Ayan, ayan, yan, yan, tatlo. Dito, lagay mo na rito.
Ano, ano yung katabi, anak?
Ang parmesan ano po, sausage po.
Yan, yan. Parmesan cheese.
Opo, may cheese din po sa gitna.
Ah, sige, sige. Ito, ito tatlo nito.
Alin?
Ayan.
Ang alat mo?
Ayan, oh, gusto ko yan. Sige yan. Kasabay yan sa vlog, ah.
<laughs>
Ito, ano pa to?
Um, bacon cheese po.
Ah, hindi siya maanghang?
Hindi. Ay, nag-video po kayo, sir?
Oo.
Bawal po mag-video, sir.
Ay, hindi, hindi, hindi. I-record ko lang to. Ito, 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 ito.
Okay po. Hmm.
Ito, ito, ito.
Ito po.
Yan, yan, yan. Sige.
Ito, sir.
Bakit apat-apat sa'yo?
Hmm, ganda ng S M B F. Oh, di ba? Ang ganda. Malapit lang sa bahay itong S M B F. Ganda.
<coughs> Lapit tayo sa may Merc. Sa may ano. Andito tayo sa may Christmas tree. Eh. Ayan, oh, may upuan dito. Ayan. Ganda. Christmas tree. Ang ganda, oh.
Ito, sir, ito yun. Yung two hundred three yung dimension niyan, sir. Pasok po.
Picture tayo rito. Pwede kang umupo doon. Maganda dyan eh. Halika na ta. Ang ganda, di ba?
Dati na to eh.
Hindi, dati wala pa naman dyan, no?
Meron?
Ako wala dyan dati. Upo ka dyan. Ayan, no? Tapos kaway-kaway ka kasi mag, mag ano na tayo.
Wala akong ano ha, wala akong lipstick.
Okay lang, walang lipstick. Okay.
Aray ko.
Wait lang. Oh, ito na. Ano to? Naka-video to eh.
Ha?
Yung vlog ko pa.
Nag-vlog-vlog ka na naman dyan.
Okay.
Wala akong picture.
Bye-bye. See you next time. Thank you.